Sumama kami kila sir. Nanguha sila ng tilapia, bangus dun sa may ano, Taal.
Mas maganda din yung ano, subukan yung pagka ano, yung mamamasyal kayo dyan sa may ano, punta kayo sa may mga floating.
Oo, saan dito?
Yung sa may mga kapatirang may floating na may kubo-kubo.
Saan? Malapit dito?
Diyan sa mismong ano, yan sa makita mo may mga floating dyan, yung may mga alagang isda.
Nagbang nagbangka kami kanina.
Huminto kayo sa may ano, sa may kubo-kubo.
Kubo-kubo ba? Parang hindi ko na
Yung mga iba kasing may floating, may mga alagang isda, may mga kubo-kubo sila.
Ah. O yun nga, kumuha kami ng mga isda doon, tilapia, bangus.
Naalala, Natsyempohan mo ba yung sumasalamin yung ulap sa dagat?
Hindi yata, yung ang ano lang, yung dami-daming ibon. Ano ba yung mahaba yung leeg?
Ay, mga kanaway, oo.
Oo, sobrang dami.
Ma
Anong tawag doon?
anong tawag dito?
Yung ang haba ng leeg na ibon na puti, may tawag niyan sa amin sa Masbate, oy.
Oo,
Ano bang tawag? Talabong sa amin, sa Masbate.
talabong. Ah, kan na kanli nakanliwi ba ang tawag nila
Oo. Ang ganda ang ganda ng langit, oh, 'no?
yan. Mas maganda 'pag nasa dagat ka tapos ganito, yung walang ulap.
Oo.
Alam mo yung sumasalamin yung asul na dagat sa ano,
Ah, talaga. Anong oras ano kasi ano, kanina pa ng 6, 6.
mayroon pa 'pag matitiyempuhan mo, so walang ulap, 'di ba?
Oo.
Sumasalamin yung ano, yung dagat sa ulap. Alam mo yung itsura ng dagat, kulay blue.
Mga anong oras lumalabas 'yan?
Ang ganda.
Ano kami, 6 AM yata. Wala pa kaming suklay-suklay, wala kaming tawag nun, wala kaming basta wala pa kaming kape, hala, gayak na kami dun. Sumama kami.
Lalo na nung dalaga, nung wala pa akong ano, wala pa yung boyfriend ko, ng aking asawa. Jo-jogging ako no'n, gigising ako ng 4:00.
Oo.
Pupunta ako sa mga Baywalk, may dala na akong kape no'n. Jo-jogging ako, punta ako sa Baywalk. Hanggang ano ako do'n, hanggang 7:00, hanggang 8:00.
Ah,
Kita ko nakatambay lang ako sa may Baywalk. Ang ganda, malamig, ang ganda.
oo.
Tapos siyempre tatamarin na ako nun pauwi kasi.